Okay, good morning ah, mga katirada. Morning pa, Papa Dods. Na tiga lakaw-lakaw ko, tabi so aki ko na matoa. Ta nalulungkot. Ta si B, buda si N. Dahil niya na na dahil niya na nailing si B tsaka N. Bahala na kamo kung ano ang gustong sabihin kang B or N. Ano, Papa Dods?
Kumbaga,
Pwedeng boy, pwedeng noy. Ah, sige, picture kita. Mm. Paraw Festival nagpuon na ngunyan mga katirada digdi sa Pilar, Sorsogon. Mara pa pa daw, so digdi lang kita sa may cheese. O yan oh, may cheese pa lang digdi. Yan. Yan, ini. Oh, ah. Oh, cheese. Ah, taga digdi pa ano baga si Senator Chiz? Taga Sorsogon. Yan. Ah. Papa Dods. Ika nang matira, noy. Papa Dods. Ika nang matira. O, check. <laughs> Yan. Ganda ng panahon. Mga katirada kong minamahal, ano? O, ikot, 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 ikot. Ikot. Yun. Uh-huh. Ah, picture kita digdi, Papa Dods. Diyan ka. Hmm, tama picture kami. Pero naka-video to ah. Ah, sud. Kagwapo. Pwedeng si Upa di naman ka ni magreliw isa. Kainggitan. <laughs> Ano masasabi mo kay Padi mo?
mainggit ka, bahala ka kung mainggit ka. Mainggit baga, pikit.
<laughs>
Di bali mo, di mo ma... Di, di bali, di mo maurugan si Papa Dods. Maarog mo lamang.
Pero di ka man nag-serpilyo.
Dahil,
Okay. <laughs> Yan. <clears throat> Oh, imbitado kayo ah sa Parao Festival.
malabo.
Mga katirada kong minamahal. Yan ano, from ah, October one to ano yon? October twelve ba yon? Okay, ah, nasaan yung ano natin dito? Mamaya na. Basta kasab- kasabay din ng ah, ah, ano yan, yung ah, kay Mayor Bong Unod Festival. O, diyan ang uh, Unod, diyan yung kinuha kay Papa Dods. Unod Festival, mga katirada ko minamahal. Ah, sige. At ah, pauwi na kami at ah, baka umulan, no?